Mga kabady, share ko lang po sa inyo ang nabili kong gulay at pansit. Magpapansit po ako mga kabady. Mga kabady, ito po yung binili kong pansitin. Oh. Yan, bumili po ako ng pansit hobi po. Yan, pansit bihon. Yan, sa halagang three hundred fifty baisa po yan, Omani Real. At tapos bumili ako ng kalating paak na ano, na repolyo. Naghahalaga po ng zero point zero seven zero baisa po yan. Yan, Omani Real din po. At ito po Baguio beans, ilang piraso siguro po mga twenty pieces pong Baguio beans. Sa, naghahalaga naman po ng one hundred fifty baisa po yan, Omani Real. At dalawang carrots po, ah, zero point one two zero baisa po mga kabady. At bumili rin po ako ng Maggi cubes po yan, oh, pampalasa po mga kabady. Kasi po magpapansit uh, ako po mga kabady. Napakamura po talaga ng bilihin dito sa Muscat, Oman po yan, oh. Sa wala pa pong halagang ano po to, na nagtotal lang po to ng zero seven ninety baisa po. Wala pa pong one hundred pesos sa pera natin po mga kabady. Yan, sinare ko lang po yan, oh. Magpapansit po tayo mga kabady yan, oh. Namiss ko po kasi yung pansit mga kabady yan, oh. Yan, oh. Repolyo, uh, Baguio beans, carrots, at uh, ito po ang pinaka special hobby. Bihon po yan ang lulutuin ko po mga kabady. Paano, hanggang dito na lang po. At palagi, to, at palagi po tayo mag-iingat. <laughs> At kahit kaano tayo kabisi, huwag nating, mana, huwag nating kalimutang manalangin sa mahal na Panginoon. Siya po ang tanging gabay natin sa araw-araw po natin ginagawa. Pasensya na po, nabubulol po inyong kabady. Ah, ah, paki-subscribe po, like and share na lang po at malaking tulong po yan sa channel natin mga kabady. Ano, palagi tayo mag-iingat. Thank you for watching. God bless everyone. Love you all mga kabady. Bye-bye.